Medyo umuulan na naman ho dito.
Epektibo simula ngayong araw ang maximum suggested retail price para sa carrots at karneng baboy. Nasusunod na kaya ito sa mga palengke? Live mula sa Pasig City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, napapaitan ng mga tinderang nakausap natin dito sa Pasig Market sa maximum suggested retail price na itinakda ng Department of Agriculture sa karneng baboy at carrots. Kaya naman daw, pero ang tanong nila, ano na lang ang matitira sa kita nila? Umaga pa lang pero mukhang sakit sa ulo na para kay Ana ang taas ng presyo ng mga bilihin ngayon sa Pasig Market.
Ay, walang masaya po ngayon sa presyo ng mga gulay, ma'am. Talagang nagmahal po ang mga gulay.
Kahit daw ipatupad ng Department of Agriculture ang 120 pesos na maximum suggested retail price sa kada kilo ng carrots, ang daing niya,
Ay, mas maganda po lahat ng gulay na bumababa, hindi lang po carrots. Kasi po, lalo na yung mga sinasabi ng DTI na 500 Noche Buena, hindi kaya po.
nasa 140 hanggang 160 pesos ang kada kilo ng carrots ngayon sa Pasig Market. Ayon sa ilang nagtitinda ng gulay, bumaba na yan, pero hindi pa rin pasok sa MSRP na itinakda ng DA.
Hindi kakayanin yan, hindi katulad dati kasi iba na ang panahon ngayon. Hindi natin masasabi na bababa pa siya. Halimbawa, ang kuha namin is 100, tapos 120, 20 pesos. Ano mangyayari? E, paano naman kami 20 pesos? Hindi makakabuhay ng pamilya yun.
Pasok naman sa itinakdang 350 pesos MSRP ang kada kilo ng kasim at pige rito. Naglalaro sa 350 hanggang 360 pesos ang presyo nito. Pero ibang usapan na kapag liempo.
Halos yung liempo nga halos parehas na ng ano, ng baka. Sana nga bumaba pa para mas masaya.
Nasa 400 hanggang 420 pesos ang bentahan ng kada kilo ng liempo rito. Malayo sa 370 pesos na MSRP ng DA.
Medyo ano tayo, alanganin tayo. <laughs> Kasi ang puhunan namin is mataas na, madam eh. So babawi lang kami sa liempo. Pwede naman ibigay sa suki.
Eh, kaya naman po ba, kaya lang wala na po kaming kita. Konti lang. Pang tama lang.
Nagtakda ng MSRP ang DA sa karneng baboy at carrots dahil sa inaasahang pagtaas ng demand ngayong holiday season.
Igan, sabi ng mga tinderang nakausap natin dito sa Pasig Market, asahan na tataas pa ang presyo ng lahat ng mga bilihin ngayon na papalapit na ang Pasko. Pero ang Christmas wish ng mga mamimiling nakausap natin, sana bumaba ang presyo ng mga bilihin para hindi masakit sa bulsa. Yan ang unang balita mula rito sa Pasig City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Ngayong unang Biyernes ng Disyembre, may mabibili ng puto bumbong at bibingka sa paligid ng Quiapo Church sa Maynila. Ang mga debotong nagsimba, ibinahagi ang kanilang Christmas wish para sa bansa. May unang balita, si Jomer Apresto.
Dinagsa ng mga deboto ngayong unang Biyernes ng buwan ng Disyembre ang Quiapo Church. Ramdam na rin ang diwa ng Pasko sa paligid ng simbahan. May ilan nang nagbebenta ng puto bumbong at bibingka. Naabutan pa namin sila na naghahanda ng mga sangkap para dire-diretso na ang kanilang pagluluto. Mabibili ng 70 pesos ang puto bumbong at nasa 100 pesos naman ang bibingka. Maagang nagpunta sa simbahan ng mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. Ang 64 years old na si Tatay Rolando, alas 4 pa lang ng madaling araw, nagbebenta na ng sampagita sa labas ng simbahan. 49 years na raw siyang nagbebenta nito pero iniinda niya ngayon ang mataas na puhunan sa sampagita na tumaas daw na mahigit 500 pesos mula pa noong Oktubre.
Oh, mahal po eh. Yung sampaguita ngayon, 750 sa tabo. Tapos yung palawit naman, 100. Pag naglabasan, maano lang ang benta mo, mga 50, gano'n. Hindi naman pare-parehas eh.
Ang 76 years old naman na si Lolo Antonio, galing pa raw ng Valenzuela. Mahigit 3 buwan pa lang daw nang bumalik siya sa pagsisimba sa Quiapo tuwing unang Biyernes ng buwan matapos sumailalim sa operasyon. Ipinagpapasalamat niya raw sa Nazareno ang himala na nakaligtas siya sa panganib. May Christmas wish din siya para sa bansa.
Sana medyo mababa ang buhay ko at sa publiko naman para sa akin, sana, kasi ang tingin ko parang hindi tayo nagkakaintindihan. Sana magkaintindihan na yung mga nasa gobyerno.
Ibinahagi niya rin sa amin na nagpapaaral pala siya ng mga batang hindi naman niya kamag-anak. Dalawa raw sa kanila ay nakatapos na ng kolehiyo at nagtatrabaho na. Bahagi raw ito ng kanyang pasasalamat sa Maykapal.
At bumabalik naman sa akin ng tulong. Lalo na ako'y magkasakit, tinulungan naman nila ako. Eh talagang naaawa ako sa mga bata. Ako naman din, mayaman ako eh. Talaga lang siguro ako na gusto kong makatulong. Napakasaya dahil nakatulong ako sa isang tao o mga batang nakapag-aral.
Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Hindi humarap si Davao City Representative Paolo Duterte sa Independent Commission for Infrastructure dahil wala anyang jurisdiction ng komisyon sa kanya. Humarap naman sa ICI si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos pero sa isang executive session. May unang balita si Joseph Morong.
Will you please raise your right hand and put your left hand on the Bible?
Sa halip na i-livestream, nauwi sa executive session ang pagharap ni Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos sa Independent Commission for Infrastructure o ICI.
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this honorable commission?
There may be critical information that may be elicited from his testimony, which may jeopardize or compromise further investigation of this commission.
We grant your request, so we will adjourn the session and go into executive session.
Pero humarap si Marcos sa media pagkatapos ng executive session. Itinanggi ni Marcos sa mga alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co na nagdawit sa kanya sa umano'y may insertion na mahigit 50 billion pesos sa 2023, 2024 at 2025 budget.
I did not do any such a thing. Kung nakikita niyo po yung listahan, may mga project dyan sa Davao City. Nakalagay, nakalista sa Davao City. Eh, alam naman <laughs> natin sino nakatira dun. Ba't ba ako maglalagay ng projects dun?
Dagdag ni Congressman Marcos na sa ICI na kung gusto nitong imbestigahan ang kanyang amang si Pangulong Bongbong Marcos. Nauna nang pinaratangan ni Co ang Pangulo na nasa likod umano ng 100 bilyong pisong insertion sa budget.
I don't want to speak on behalf of the ICI.
Ayon naman kay outgoing ICI Commissioner Rogelio Singson, hindi sapat na basehan ang mga video ni Co para ipatawag si Pangulong Marcos. Inulit ni Singson ang imbitasyon ng ICI kay Co na tumestigo kahit pa online.
Ang dami niyang sinabi eh. Pero anong basis nun? Ganun-ganon na lang ba? Again, that's what happened in the Senate. Nagbanggit ng mga pangalan, isang katerba. When we started interviewing those that were mentioned, talagang walang koneksyon. For either it was highly politically motivated or some other reason, we don't know.
Stress at pamilya ang idinahilan ni Singson sa pagbibitiw niya sa pwesto. Bagamat hanggang December 15 pa siya opisyal na bahagi ng ICI. Kung kakailanganin daw siya nito ay handa pa rin siyang tumulong. Ayon kay Singson, sa kasalukuyang porma ng ICI, kulang talaga ang kapangyarihan nito. Kaya nanawagan siya sa Kongreso na ipasa ang aniyay upgraded na bersyon ng ICI. Kung sakali, dapat ang mga maging miyembro nito ay mga retired justice o mambabatas.
We were absorbing a lot of the flack for something that we have no power to do. Pakulong nyo yan, yung kurakot. Wala naman kaming power na magpakulong. O di, sino sinisi? ICI. Ang bagal nyo. You must be protecting the big fish. You must be protecting somebody. So binato ng lahat sa ICI. Lumaban ka sa gera, solve mo yung problema, hindi ka naman binigyan ng armas.
Inimbitahan ng ICI si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte pero tinanggihan nito ang imbitasyon ng komisyon.
Kwestiyon ni Congressman Duterte ang jurisdiksyon ng komisyon sa kanya, sabay giit na vague o malabo ang imbitasyon nito. Dapat daw si Pangulong Marcos, kanyang pamilya at si dating Speaker Martin Romualdez ang imbestigahan ng ICI dahil sa mga isiniwalat ni Co. Ginagamit daw ng administrasyon ng ICI bilang political weapon para ilihis ang atensyon ng publiko at pahinain ang pamilya Duterte bago ang eleksyon sa 2028. Tanong naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio bakit biglang dinaga si Pulong. Hindi aniya sapat ang mga general denial at kailangang sumagot siya sa mga tanong tungkol sa paggastos ng pondo sa kanyang distrito. Nauna nang pinaimbestigahan ni Tinio sa ICI ang listahan ng 80 proyekto sa distrito ni Duterte na nagkakahalaga ng 4.4 billion pesos mula 2016 hanggang 2022. Sagot naman ni Duterte kay Tinio, hindi siya umatras. Sa halip ay umayaw raw siya sa palabas. Ayon naman sa ICI, igagalang nila ang posisyon ni Congressman Duterte pero malinaw raw ang kanilang mandato na imbestigahan ang mga infrastructure project ng gobyerno at lahat ng responsable dito. Tuloy raw ang trabaho hanggat hindi idinedeklara ng korte na walang bisa ang ICI. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Lumikas na ang ilang residente at nakastandby na ang rescue equipment sa Balangiga, Eastern Samar bilang paghahanda sa bagyong Wilma. May unang balita live si James Agustin. James?
Susan, good morning. Buong magdamag na nakaranas ng pag-ulan itong bayan ng Balangiga sa Eastern Samar kung saan nakataas po yung Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dahil sa bagyong Wilma. Mahina hanggang sa katamtamang buhos ng ulan ang naranasan sa bayan. Nagsimula pa raw kahapon ayon sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. 5 sa 13 barangay ang binabantayan na flood prone. Ang tatlo ay malapit sa dagat habang dalawa ay malapit naman sa ilog. Nagpatupad na ng preemptive evacuation sa dalawang barangay. Lumikas ang ilang residente sa kanilang mga kaanak at mayroon din naman sa temporary shelter. Naka-standby na ang mga rescue boat at iba pang search and rescue equipment gaya ng mga life vest at salbabida. Inihanda na rin ang mga modular tents kung kakailanganin. Sabi ng LDRRMO, ulan at shear line ang binabantayan nila na posibleng magpabaha sa ilang barangay. Samantala, Susan, sa mga oras ito ay nakakaranas pa rin ng pag-ulan dito sa bayan ng Balangiga. At minsan po ay mahina, kung minsan naman ay malakas. At ayon sa mga LDRRMO, mga nakausap natin mga residente dito, ay naranasan nila yan simula pa kahapon. Yan muna yung latest mula po dito sa Eastern Samar. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Malayo pa man ang bagyong Wilma, nakaranas na ng masamang panahon ng mga taga Kidapawan, Cotabato. Malakas ng ulan na sinabayan ng matinding hagupit ng hangin ang naranasan sa lungsod kahapon. Halos nag-zero visibility sa harap ng City Hall. Ang ilang bendo na naghahanda pa lang sanang magtinda, nagtakbuhan para makasilong. Ang tent Nabuwal dahil sa malakas na hangin. Nagkalat naman sa mga kalsada ng mga naputol na sanga ng puno. Nagdulot siya ng pansamantalang pagbagal ng trapiko. Agad namang nagsagawa ng clearing operation sa mga otoridad. Ayon sa PAGASA, local thunderstorm ang naranasan sa Kidapawan.